D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Pagpatak na hating gabi kanina, sinimulan na ng kapulisan sa lalawigan ang pagpapatupad ng COMELEC checkpoints, partikular sa lungsod ng Calapan, kung saan magkasamang ininspeksyon ni Police Regional Director Brigadier General Joel Doria kasama si City COMELEC Officer at Attorney Suminigay Mirindato at Calapan City Police Chief Police Lieutenant Colonel Danilo Dries sa bahagi ng Kilometer five sa Barangay Santa Isabel sa lungsod. Mahigpit na tagubili ni Police Brigadier General Doria sa tropa ng City Police na dapat ay patayin ang ilaw ng sasakyan at i-dim light, maging magalang sa mga motorista at kung kahinahinala mga kilos ay tanungin ang nagmamaneho ng may paggalang upang maging maayos ang proseso. Samantala, sinabi naman ni COMELEC Officer Attorney Mirindato, mahigpit na pinagbabawal ang pagdadala ng anumang armas dahil meron itong kaakibat na kaparusa ayon na rin sa Omnibus Election Code. Ako si Dennis Nebreo ng one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.